Hello, hello. Pipitasin po natin ang aking mga kalamansi. Baka mamunga pa uli ng bago. Mm. Ang bango. Mm. Pipitasin po natin. Magulang na siya. Ay, ang bango. Marami-rami rin siya. Ang dami nung napitas dito eh. Si Nanay Lily. Dapat pala nagdala ko ng pamputol. Ang gunting. Yung nakakatuwa. Ang bango talaga pag pinipitas. Bango-bango oh. Gawing kalamansi juice. Sana next year mas marami pa siya magbunga. Wala, nakakatuwa. Pipitasin ko na siya lahat kasi baka sakaling mapabunga pa. Second round. I don't know. First time ko eh. Meron akong kalamansi ngayon lang din nagbunga. Ilang years na yon. Nagbunga siya last year pala pero isang beses lang. Tas ilang peraso lang din. Hindi kaano. So, ewan ko kung mapapabunga ko pa to ulit. Kasi usually, pag malamig na season, may bunga rin siya eh. Pupuno na guys, oh. Isang mangkok. May mga okra din tayo dito. Pwede na tayo magsinigang ng bangus. Tapos may kangkong dun sa likod. Diba? Baka magsigang akong bangus. Kain ko na lang tong sama ng loob ko. Diba? Hmm. May maiwan pa yan. May maliit pa na, ayan o, ilang peraso. So, yan, may iwan muna yan. Itong mga malalaki. Ayan o, may mga bagong bunga eh. May maliliit eh. Teka lang, ipapakita ko. Ito oh. Ayan o. Ayan o, maliit. So, mm-hmm. Meron pa ako isa. Sana next year mapabunga ko sila pareho. Ay, nakakatuwa. Puno na po yung mangkok ko. Kabibili ko lang nito last year. Ah, ni Oscar pala. Kabibili lang nito last year. So, nakakatuwa, oh, diba? Ang kabawi na agad. Pangalawa na to eh. Pangalawang bungahan na. So, bawi na kami sa pagkakabayad. Kasi maliit lang to nung binili eh.
So, nakakuha na rin kami ng maraming bunga nito last year. Tapos ngayon nga, so parang sa mahal ng kalamansi ngayon, bawi na yung pagkakabili. Ay, ang bango talaga. Hala, ang bango. Dapat pala hindi ko muna pinitas lahat pero wala na. Andiyan na. Kasi aabunuhan ko siya. Para sakaling mapabulaklak uli natin at mapabunga. Diba? Hala, nakakatuwa. Natuwa naman ako ng husto sa kalamansi ko. Wala na ba? Yan na, last na. Ayan guys, punong-puno ang mangkok. O, diba? Ayan lang po siya, maliit lang siya. Punong-puno ang ating mangkok. Ito, may okra din ako dito sa aking mga pananim. Pipitasin din natin siya. Meron na rin ako doon sa fridge. May maliliit pa, bukas na yan. Ayun. O, diba? So, hindi pa rin ako iniwan ng aking, how do you say that? Hindi pa rin ako iniwan ng aking um, summer garden. Ayan na, may ano na ako, fall craft na dyan. May mga ano na, um, lo, uh, beans. Ito, oh, yung okra, oh. Ayan pa. So, I think green to siya, green beans. Yung sa kabila, purple beans. Hindi pa tumutubo. Kasi kung kailan lang ako magka-time guys, medyo hirap kasi dahil ang dami ko ring inaasikaso sa ngayon. So, hirap to find time. Dito yan sa may lemon tree ko inilagay. Hmm. Ayan, oh. O, di ba nakakatuwa? Ayan. Tapos dito, nagtanim na rin ako dito ng beans na panibago. Wala pa siyang sumisibol pero mukhang umaangat na yung lupa. So baka bukas may sisibol na yan dyan. Tapos, dito rin, may tinanim pa ako dito eh. Ito tayo sa harap ng bahay to guys. Ito may, ito yung aking pang-apat na ano na to ng zucchini. So may tinanim din ako dito na beans, purple beans that one. So hopefully, napa, ano rin natin yan, napalaman. Ito, mamimitas din tayo ng beans. Ang dami ko na doon sa loob guys. Oh, may kumain na. La chicharo. Ya está. Ya comí, ya come. Con la insecto. Ito yung garden sa harap. La chicharoana. De la roja? Yung aking ok- okra. Es un vegetable también. La okra purple. And ang aking upo. Finally. Uh, a veces que yo quiero cortar mi upo. Me siente que no va a tener fruta, era.
Mire, Aileen.
Sí. Uy, yo muy feliz.
Sana ito mabuo rin. Ojalá que va a tener más. Ang aking bayabas.
Sí.
This is pineapple guava. Hopefully, yan, mga mabuo rin sana. Hopefully. Oy, yan. Oh, ang dami. Hopefully mabuo. Pero, oy. En otra semana yo quiero cortar. May kalabasa pa dito.
Oh, ya.
Porque me siente que no va a tener flores, pero ay, gracias a Dios, ya.
Pero sí tenía, sí tuvo.
Sí, yo muy feliz, Juana.
Ah, está bonito, Eli. No lo había visto ese.
Sí. Porque es mi favorito vegetales también. Guisa con...
¿Oh, sí?
Sí, es...
Oh, y esta es su flor y después da el fruto.
Eh, esa flor.
Y luego da ese.
Pero, oh, pero ese es hombre flor, mira, la, la mujer flor. Ah, turo ko sa kanya yung babae.
Ah, ya.
Tiene la fruta abajo, es flor arriba.
Ah, oh, solo la flor.
Pero la hombre flor, solo flor. Ajá. Pues ojalá que va a tener más porque hay.
Oh. Oh, sí, ya le vi la diferencia a ese.
Sí, ¿verdad?
Sí.
Voy a feliz.
Aquí lleva más, mire. Mire.
Sí, por eso yo dice, ojalá que va a tener porque, uy, mi, yo muy feliz. Aquí los frijoles. Yo tengo mucho allá en mi refri.
Oh, sí.
Sí, una bolsa.
<laughs> Ah, ya.
Sí, puede poner en la noodles. ¿Te acuerdas la noodles que le hizo yo?
Ujú. Sí.
Que le gusta tú.
Sí.
Eso. So, yan muna ang ating update, guys. Mamimitas muna ako ng beans kasi marami nang pipitasin. Doon tayo sa kabila. May sitaw din na purple. So, pipitasin natin kung ano ang ating pwedeng pitasin dito sa aking kagulayan sa harap ng bahay. Yan o, may purple beans din. Kuhanin na natin yan. Ayan ang upo, guys. Oh, tingnan nyo. Nakakatuwa, di ba? So, sana mabuo siya. Sana tuloy-tuloy. Kuhanin ko na rin to. Parang gumugulang na. Huwag nating pagulangin. So, yan muna, guys. Mamimitas muna ako dito. And happy gardening. Tingnan nyo man, oh. Garden, garden lang. Dadami rin yan. Bye!